Ito na naman ang series ng mga talagang videong nagva-viral ngayon sa internet.
أعوذ بكلمات لا لا تمات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات لا تمات.
Mga kababalaghan, hindi-hindi maipaliwanag nino man. Kaya kung ready ka na, ay tara. Inside! Ano ang gagawin mo kung sakaling may sumunod sa iyong bahay? At sa pagsunod nito ay dito na mag-uumpisa ang mga kababalaghang hindi-hindi mo kayang ipaliwanag. Well, ganito ang nangyari sa lalaking ito matapos silang sundan ng hindi matukoy na entity, matapos silang picturan ang isang church. Di umano sa pag-uwi nito at sa pagdaan ng mga taon ay hindi na naging maganda ang loob ng bahay nila. Lagi nang may mga kakaibang nangyayari at ang nakapangingilabot pa ay lalo pa itong nagiging marahas.
What was that? What the hell was that? You probably get out of here. Come on, guys. Like, this is crazy. We can't even be afraid of you. I don't even want to wake her up. What the? Leave us alone! Leave us alone. We're not scared of you anymore. Leave us alone. Just sit back down. Just sit back down. I'm not waking up the babysitter. This is crazy. Leave us alone. What the? Okay. Okay, that's enough. That's enough. Oh my God.
Habang nakaupo ang mag-iina ay bigla na lamang marahang umikot ang cross na nakasabit sa pader. At dito na nag-iba ang temperatura ng paligid. Maya't maya na nga ay biglang nahulog ang remote. At dito na nga sila tumayo. Nagwika pa ang babae na tigilan na sila at lubayan. At dito na nga gumalaw na naman ang upuan.
This is crazy.
Leave us alone. What the? Okay.
Dahil rito ay agad na nga niyang kinuha ang baby at umalis sila. Ilan lamang ito sa mga na-record na kababalagang nararanasan nila at hindi lang dito nagtatapos dahil isang gabi ay makukunan na naman ng CCTV camera ang isang nakapangingilabot na pangyayari kung saan kailangan na nga nilang mag-isip kung aalis pa ba sila o mananatili pa sa bahay na ito. Sa kalagitnaan ng gabi ay maririnig ang mga nakapangingilabot na tunog sa likod ng pintuan at maya't maya na nga ay unti-unti na itong nagbubukas. Marahan na rin naglakad ang babae upang tignan ito. Takot man ay lumabas siya sa pintuan at dito na nga unti-unti nagsara ang pintuan.
So ano kayang klaseng entity ang pumasok at sumama sa kanila sa kanilang tahanan? May ideya ka ba, kamulti? Ano kaya ang nararapat gawin sa ganitong sitwasyon? Multo sa elementary school. 10:30 ng gabi habang naiwan ang teacher na ito na gumagawa ng lesson para sa ituturo niya kinabukasan nang biglang may maispatan itong kakaiba. Kakaibang magbibigay kilabot sa kanya.
And I'm just finishing up, putting up decorations for the students when they get back. I was on the smart board setting things up. I'm taking a step back, and you guys know me. I stay late often. It's just me here and the janitor. And let me show you. Do you see? Do you see? I mean, is that not a kid sitting right there?
Mag-isa lamang ang teacher sa loob ng classroom pero labis siyang nagtataka dahil merong imahe sa reflection. Sinubukan niya itong kunan pero nang lilingunin niya ito ay wala namang tao o sino man sa likuran nito. Kung pagmamasdan mo ay mukha pa itong maliit na bata. Mas naging katakot-takot ang mga pangyayari dahil ayon sa janitor na nagtatrabaho dito ay maaaring ang eerie apparition ay ang multo ng batang namatay mismo sa loob ng paaralan.
I'm the person who does the cleaning here, and I saw the video of the teacher house. I know that's the girl who died in an accident.
What is happening?
But I wanted to respect their privacy, but they just put a girl in the back of the ambulance. And the dad was running, and the poor mom was crying her head off.
So maaari nga kaya ito ang multo ng batang babaeng bumalik sa paaralan? Ano sa palagay mo, kamulti? I'm just singing. Habang kumakanta ang babaeng ito sa kalagitnaan ng gabi ay may mangyayaring kakaiba. Well, watch closely.
¿Quién? ¿Quién anda ahí? ¿Qué es eso?
Habang kumakanta nga siya ay bigla na lamang siyang nakarinig ng mga katok na nagmumula sa labas ng kwarto nito. Palakas ng palakas ang mga katok kaya naman nagpasya na siyang tumayo at tignan kung sino ang may gawa nito. Marahan siyang naglakad papunta sa pintuan. Nang buksan nito ang pintuan ay walang ano o sino man ang nasa labas, maliban na lamang sa isang puting tela na unti-unting lumulutang hanggang sa tuluyan na ngang lumipad papalayo ng balcony. Labis na nangilabot ang babae sa nasaksihan at walang kaidi-idea sa kung sino o ano ang may kagagawan nito. Sinubukan niyang humingi ng tulong sa mga magulang nito pero nagdalawang isip siya na baka hindi ito maniwala sa kanya. Kaya naman hinayaan na lamang niya ito, pero makalipas sa 3 araw, muli na namang bumalik ang pagpaparamdam.
Este video porque están tocando constantemente la puerta. Están pasando cosas que no son normales. ¿Quién? ¿Quién?
No hay nadie. ¿Viste eso?
Sa pagkakataong ito ay tila ba pumasok na ang spirit o ang anumang entity sa loob ng apartment nito. Magpagayon pa man ay naglakas loob pa rin siyang magstay sa apartment at hindi tinawagan ng mga magulang nito. Pero isang pangyayari na naman ang talagang kikimbal na sa kanya. Labis na nangilabot na ang babae nang makita nito mismo ang paggalaw ng basong nakapatong sa lamesa. Ikaw, kamulti, mananatili ka pa ba sa apartment mo pag ganito ang nararanasan mo? Bug eyes. Ang lolang ito ay masayang inaalagaan ng apo nang sa hindi nito inaasahan ay may makikita ang apo nito. Pakinggan mong maigi.
So funny. I can't wait until summer gets here so we can go outside and play.
I miss Mimi.
I miss you too. I miss you too.
Oh, here Coming.
What? What? Who's coming?
Here coming.
Who?
Him.
You see somebody back there?
Him.
Who? Him?
Yeah.
Where's he at? Is he in our house?
Yeah.
Where? Show me. Where's he at? He's right in front of you?
Yep.
Who is it?
A guy.
Who's there, mister? What are you doing in our... Where's he at? In the dining room?
Yep.
Show me him. Go show me him. Give me your hand. Take Take me to him.
This him.
Show me.
This him.
Wait, let me... Is he right here?
Yep.
He's in our dining room?
Yeah.
What are you doing in our dining room, mister? What does he look like?
I bug.
He's got bug eyes?
Yeah.
What are you doing in our living room, mister? Get. You go back home. You go back wherever you came from.
Okay.
What's he doing? Come on, you're creeping me out. We're going upstairs. Come on. You're scaring me. We're going upstairs. Yeah, you're scaring me. We're going upstairs. You are...
Ayon sa batang babae, nakakita siya ng lalaking bug eyes. Ayon sa bata ay nasa dining room ito. Bahagyang lumapit ang lola nito upang pagsabihan. Pero nang makaramdam na siya ng takot ay agad niyang kinuha ang apo at umakyat sa itaas na palapag.
Come on, you're creeping me out. We're going upstairs. Come on. You're scaring me. Upstairs.
Yeah, you're scaring me. We're going upstairs.
Shinare ito ng mama ni Nova sa internet at ayon sa kanya ay nangilabot ang mama nito. Ayon pa sa kanya, ang anak nitong babae magpahanggang ngayon ay nakikita pa rin ang misteryosong lalaki na tangi siya lamang ang nakakita na nagpapalibot-libot sa bahay nila. Arab Haunted House. Isang Arab ghost hunter nagpunta sa di umano'y super haunted house. At ayon sa kwento, ang bahay na ito ay pinamumugaran ng isang agresibong entity. Maraming pamilya na ang nanirahan dito pero lahat sila ay unti-unting nagsisialisan sa kadahilanan ng talagang pagpaparamdam na hindi lang basta pagpaparamdam lang dahil napaka-agresibo nito. Ngayon, ang ghost hunter na ito ay kinontak ng isa sa may-ari ng bahay upang mag-imbestiga at hindi nga niya inaasahang sa pagpunta niya sa bahay na ito ay makakaranas nga siya ng bagay na hindi hindi pa niya nararanasan.
هذا المكان اللي أبي أروحه يا جماعة. بسم الله بسم الله يا جماعة، لا يكون هذا جن أبو نويرة. وهذا واحد. <laughs> شوفوا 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 يا جماعة. <laughs> يمه، أعوذ بكلمات الله التامات يا جماعة. ماني عارف أدخل المكان. شوفوا <gasps> هذا يطالع يا جماعة، أقسم بالله كأنه يطالع. لازم أدخل وأشوف إيش السالفة.
Habang kinukunan ni Hamza ang paligid, may napansin ito sa kabilang ibayo. Sa kabilang bintana ay nakita nito ang isang maputlang mukhang nakasilip na siyang nakatitig sa kanya. Gayunpaman ay mabilis din itong naglaho na tila ba bumalik sa loob. Kahit na nagpakita na ito sa kanya ay hindi pa rin nagpatinag si Hamza dahil sa nakasanayan na nga niya ang ganitong gawain ay muli pa rin siyang nagpatuloy sa pag-iimbestiga. At nang makapasok na nga siya sa loob ay dito mararanasan na niya ang bagay na hindi hindi pa niya nararanasan sa tuwing nag-ghost hunting ito.
اسمع، اسمعوا، عن ابوك، بسم الله. الصوت من وين؟ يا جماعة اختفى الصوت، اختفى الصوت. أعوذ بكلمات لا التامات من شر ما خلق، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. شوف يا جماعة، لا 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 يا جماعة، معلش أعتذر منكم، موقع جديد وأبو خالد مرة بعيد عني، فاستودعتكم الله الذي لا تضيع وداعه. لا إله إلا الله. يا جماعة هذه طارت هناك. في صوت، أقسم بالله في صوت، رب الكعبة في صوت يا جماعة. حطوا السماعات يا جماعة، حطوا السماعات.
Pagpasok na pagpasok ni Hamza sa gusali, nakakarinig na nga siya ng mga footstep at malakas na kalabog sa paligid, lalong-lalo na sa itaas. Umakyat siya rito at nang nasa palapag na nga siya, ay bigla niya nakita ang isang malaking pipe at bigla na rin itong matumba. Dahil sa mga pangyayaring ito na nakikita niya mismo, ay nagpasya na nga siyang itigil ang pag-iimbestiga.
Real, fake or something else? Ang video ito ay kumakalat sa internet at di umano ay nakunan nito sa loob ng isang basement. Maliit lamang ito at may matutulis na tenga. Isa kaya itong supernatural being or just a CGI?